Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga kamangyan. At siyempre po nandito po tayo sa Barangay Natandol sa Iling Island para sa aming panibagong adventure. For today's video, mga kamangyan, ang gagawin namin ay manguha kami ng tirik o yung tinatawag na yung sea urchin, tapos yung lato, at saka yung sikad-sikad. So yun guys, syempre maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsubaybay sa aming YouTube channel. Hindi lang po ako nakapag-prepare pero dapat talaga magsha-shoutout ako ngayon. Ang problema lang, mga kamangyan, <laughs> nahulog po yung cellphone na nandun po yung <laughs> ano, babasahin ko. Nahulog po yung cellphone doon kanina habang nagpe-prepare ako ng camera. Kaya yun, wala po, hindi po ako makakapag-shoutout. So pasensya na po kayo. Pero ganun pa man po, labis po ako nagpapasalamat sa inyo dahil kahit matagal kaming nawala, andyan pa rin po kayo, binabalik-balikan yung aming YouTube channel. Yun. Maraming maraming salamat po. Sana po mag-enjoy kayo sa bagong video namin na gagawin para sa inyo. Kita lahat. Kita lahat. So yun guys, dito na tayo. Ano, ang ganda.
Nag-harvest na sila ng kanilang seaweeds. Okay. Here we are.
Bisina pa.
Karating din. Isang oras ang biyahe natin, wala no? Kalahating oras lang. Ay, may ano, may higit kalahating oras. Mga siguro nasa 45 minutes.
Sige, area mo muna dito. Sige. Sige. Area mo dito. Ang isi yan eh. Dito.
Punta mo tayo sa ano, sa bahay ni Talbos.
Ging higit mo na. Hindi pa tayo kaabot.
Mababa mo na ano, angkla? Yung baba na ko ng angkla.
Oo eh.
Bitin eh. Hindi kaabot.
Dikit mo dyan sa pit niya.
Idugtong mo sa pit niya daw, ano, Mel.
Sa pangarong na Marcos.
Ano ka na?
Dapudan.
Tali mo sa kanya ang dulo ng puwet ng kanyang bangka.
Balay-bala dati ni Kwan? Ni
Ang ganda ng ating musika.
Linda. Luto ko pa muna.
Ang ganda sariling atin.
Kauno ni? Alangan ni alangan ni mo kauno to.
Pag kata na maglanaw kas ti para.
Ar ka na ti para.
Kunyo madamo na lato. Minsan na siya kan medyo na sa bungad.
Ar ka dyan ti para?
Ano to magkasya kanimo?
Kasi sino ko?
Sa balay.
Ram.
Para.
Nagsalita ang mga ibon. Ang mga ibon nagsalita. Hindi ko maintindihan ang kanilang salita, mga ibon. Daming bangka dito ayo.
Dito lang pala gasolina, no?
Kaganda ng bangka nila.
Ha? Dito lang gasolina.
Yo?
Gasolina dito lang.
Ganda dito mga kamangyan, oh.
Dalahin.
Walang bawas ang kanilang mga puno dito.
Tali ko na.
Walang nagalaging.
Well, tali ko na.
Sige, tali mo. Tali mo.
Oo.
Maganda.
Ayos na yan.
Gala muna tayo mga kamangyan.
Uy, mahali ko tayo doon. Pasok tayo doon sa loob.
Ay, iabot ka kay Romel yan, Brad.
Oh.
Gasolina.
Abang ma...
So yun.
Mel. Brad.
Huh. Gasolina? Aray ko.
Ang slippers ko kamo dyan.
Ang sleepers ko kamo, hindi sleepers, English. Kaingit ay, English si Nini Mag, sleepers.
Mel.
Ano?
Slippers ko dyan.
Oh, sleeper. Galing-galing tawag English.
Arte na siya ngayon.
Spelling ma.
Yun lang.
Chinilas na lang eh. <laughs>
Anong gasolina? Two.
Tara guys, tayo magagala muna bago tayo pumunta sa ating totoong pakay sa araw na ito.
Pare.
Sama natin si Chinche. <laughs> Hoy! Si ano na si rider mo? Si Arnold Schwarzenegger? Feeling mo nga. <laughs> Jet Li na lang eh.
Ano ba? Kunti lang ano na litra na yun eh.
Bye bye, pinirapaw pa ako. Pwede man Jet Li eh. Arnold Schwarzenegger ka ba?
Haba-haba pa na yun. Ah, iniwan ng isa.
<laughs> Yan, yan, di abot. Yan, yan, yan. Ang hirap niya talaga. May click din ba naman ang paa? <laughs> May click din ang bias. Ang hirap niya talaga. Ay. <laughs> Kasama natin si Boy Ngisi. <laughs> Kasama natin ngayong araw si Boy Ngisi. Si Tyson. <laughs> Si Tyson. Adik sa suntok, pagdala si adik sa suntok ng ano, ng dingding. <laughs> Doon si ano, doon si Manny Pacquiao. Ah. Manny Pacquiao! Oh, <laughs> yan si Manny Pacquiao. <laughs>
Siyawan daw pag
Ah, ito, si Awan to dati.
Huh?
Kuha ng bilog dyan. Bilog, Chem. Bilog. Tapos pulutan. Seaweeds. <laughs>
Hindi ka mo, hindi tayo nabot ng malaking bangka.
Yun ang biyahe si Birara.
Panahon ko lang. Ginaturo ko na sa kanya kanina yon.
Yun ang, buti ngayon kami nur na papasok.
Ginaturo ko sa kanya kami noon talagang doon.
Abaw, dati yan. Kasi dami nagreklamo dyan, mga...
Ah, maraming nalubog na bangka na data doon eh.
Oh, dami na nalubog.
Ginabakbakan ba naman nila ng...
Eh, dati yon yung unang biyahe niya.
Ganun lang ang alon, no?
Ah, wala kami minor yun. Bago mag-minor yung kami namit na.
Ay, talaga mareklamo sila.
Ang alam mga doon, nakapasok na sa puyo. Oh. Pag dumating yan, baba uli. <laughs>
Buti nakalampas na tayo bago siya dumaan.
Dalawa kami dalawa ni Freddy Jess, abo, sa lubong gade.
Ang sabi mo, pre? Eh, amo na, pre. Kako, isalubong ko ah. <laughs> Iharap kong bangka. Buo taas.
Yawa niya.
Yung kay pare mo doon, wala lubong kami.
<laughs> Hindi, ganun-ganun bangka mo.
Sisid talaga.
Si ilalim?
Oo.
Ay, yung, yan.
Dapat na, hindi ba sugudin yan?
Dapat yan ibabariga daw sa simi barkada mo para ang bagsak niya. Tapos pag malapit na, yung alam mong pabagsak ka, minor ka.
Oh.
Pag medyo pakyat ka, ratratin mo.
Hmm.
Batakin mo ang makina mo. Para makakat na
Ay,
Okay, pare
gano'n. Pag dating mo sa taas, minor ka na naman.
ay, akin nilabanan ko kanya siya.
Para utay-utay.
Ah, ganun pala ang diskarte doon.
Jujet, pag gano'n na, sulubugin niya.
Kaya pag pababa, ratrate mo yan.
Pag ano na, pag papunta na gano'n, di pa ako
Sisid yun eh. <laughs> Minor ka eh, pag pababa.
Ay, minor magbababa. Tapos pag ano, banata mo naman pa, eh, silinyador, bakbakan mo naman, taas mo.
pag nagpapakyat, di ba, yung alon, di ba, pagdating mo sa taas, minor ka na naman.
Bagay pababa. Bagay pababa ka, ratratin mo ah.
Ay, magasisid nga eh.
Sisirid ka na yun.
Oo.
You know, inakyat namin mangga.
Bungguin mo na.
Brad, nanggagamba kami dati gabi, inakyat namin yung taas na yun.
Oh, doon sa kabila nagdaan.
Tatanda mo na yan, nakakit ka pa dyan?
Diyos!
Doon kami nagdumaan sa kabila.
Ay no, gagamba yun ah.
Ay, nagamba oh, yun!
Brad, size
You know?
Ang wala kayong sapot.
eh, alam mo naman.
You know, sa oh, kalaki.
Sobrang gandang pasyal ay.
Nagamba oh.
May kuryente rin pala dito, no?
Kasama namin ngayon guys, si Boy Ngisi. <laughs> Oo, tindi. At ang pinakamaswerteng tao sa balat ng lupa. <laughs> Binas to guys sa kasama namin eh. Kada kasama namin, tiba-tiba talaga lagi kami. Yung kapes nagiging ano yun?
Lukan.
<laughs> Naging lukan tapos yung ano?
Yung saka-saka.
<laughs> Naging saka-saka. Binas talaga.
Ginseng pala yan.
Ang malabanos huli na nalalagot pa. <laughs> Kabinas-binas talaga kasama sa dagat.
May balat sa puwit.
<laughs>
Siyempre, 500 isa.
5, dos na lang daw ngayon yan.
Eh, malalim.
Kinasisid.
Wala pa naman
So
Hindi ka yan.
tipara.
ngayon kape muna tayo.
Yan.
Total hindi man mainit ngayon eh. Gaulan naman palagi.
Sa lupa lang naman yan.
Lakas din pala ulang kapo sa kanto, no?
Malakas. Sa ano?
Hindi pulong malakas.
Kati ulos ka. Kati ulos,
Pero ibig
Sa
ganda.
sabihin, nakadilig-dilig yun.
Magbay.
Hindi, kati ito maya.
Basa sa libre.
Ha?
Maya, maya. Babaw to.
Maya maya pa?
Mabilis na nagbabaw to.
Eh, pwede na ngayon eh. Para makaligo tayo ng maganda.
Parehas lang yan. Maganda nga magsisid. Takot ka baga maligo?
Yung ganyan-ganyan ko uga, oh.
Oo. Para ano, para makakuha na tayo naman ng ano, ng tirik kaya yung ano, yung sikad-sikad.
Pwede magubad?
Wala dito.
Pwede eh. Bantal. Gabantal.
Sige, sagwan. Ano, sikinan ko muna.
Sige, sagwan.
Lalim?
Mabaw lang.
Lalim eh, oh.
Dive ka nga.
Bula-bula.
Buh. Gusto mo chinilas mo eh.
Gago talaga. May tuod lang yun, ha.
<laughs>
Ano bang maganda mo yan?
Oh, ikaw lang.
Buhi.
Sa amin lahat kayo marunong, ikaw lang hindi marunong pa doon. <laughs>
Patay na lukan.
Kami lukan to dito, yung lukan dito madalang ang ano baga.
Oh. Pero malaki lukan dito oh.
Malalim.
Maalat.
Hindi malalim.
Maalat.
Stay ka nga, Brad. Talon ka nga. Ikaw nga.
Yung.
Video na ko yung magtalon ka.
Oh, ugat kahit di mo ko pa.
Oo. Matindi, oo. Lalim pa.
Oh, malalim. Di ko maano.
Hindi masukat. May clip pa mo eh.
Di maabot?
Di ko matangkad.
Di Oo, res.
Siguro.
Yep. Kaya bang pahila yung ano, yung angkla doon.
Ngayon guys, ito nga pala yung bagong bili namin bangka. Yung malaki na yan. <laughs> Kunwari lang. <laughs> Kahit hindi po amin, ginangkin na lang namin.
Pahila ka ano, lubid.
Kasi wala po talaga kami bangkang ganyan kalaki. Pamasay, ano yan, pamasahirong bangka.
Yan lang.
Iling to San Jose.
Abot ko na.
Ngayon may baba muna natin ang ating mga gamit.
Uy, dapat yan, atras-atras doon.
<clears throat>
Baka maputol ang pamalong na.
Ay, alimango pala nandoon.
Kaya nga, ginapahila ko sana kay Bong ano, yung lubid doon sa ano.
Sige lang.
Baka nga maputol ang pamalong dito, oh.
Hindi, magataas tayo, magataas yan kay Jet.
Sabihin mo
Sakyan mo
Pag
dito, eh.
yan.
nag-alis tayo dyan.
Hilahin mo.
Lumipat tayo ng pisto mga kamangyan kasi kanina doon tayo sa baryo. Ay baka kumate ang tubig, mahirapan tayo makalabas. Kaya lumabas kami. Dito tayo magpunta sa Bukana.
Tsaka dito tayo, dito banda ang kukunin natin ng lato. Yung lato muna yung kukunin natin habang mataas pa yung tubig.
O, yung tangkay ng ano na yan, yung lagayan na yan.
Tapos mamaya pagkate, sa tayo manguha ng ano, ng sikad-sikad.
Hindi na natin na yung
Kasama siguro yung sea urchin kung meron tayong makapa.
Walang,
May dala kaming kalan, di uling.
Sige, tingnan natin.
Oh.
ginaganyan lang yan doon. Ginaganyan ko lang yan doon niya.
Ay, ano nga?
Ano nga, malungkot nga siya. <laughs> Ako mo kasi siya ko, sabi malungkot nga, nalaglag ang cellphone eh. Marami ka pang gina-instruct sa kanya, alam mong nalulungkot ang kanyang puso.
Ano, ayos na yan?
Ay, yung icebox pa. Lahat yan, pati yung lagayan na yun, oh.
Alam ko na po kung ano, kung bakit nalaglag yung cellphone ko kasi kasama po, kasi po talaga namin si ano, si yung pinakamalas na tao.
Ito, si Vito, si Vito.
Oh, si Vito. Namalas naman talaga kasama. Kung walang mahuli, walang makapa. Ngayon naman nalaglag ang cellphone, nag-aroy. Ang bihira tao yan. Ay para sa pit yun, si Vito.
Kaya kalaki, oh.
<laughs> Malaki pa sa pit ang balat. <laughs> Sinakop ng buong puwet. Okay.
Gulok! Ah, gulok pang
Hindi na, may kutsilyo. Okay na yun. Tubig ka. Andyan ang tubig.
ano sa gatong.
Oh, yung kalan.
Ay, may ano pala.
Anong kalan pa?
Uling na, para sigurado ah.
Uling na muna.
Andyan ang uling?
Daw na.
Oh, hindi, pitpitin lang yan eh.
Ako na magabit-bit. Kaya ko na to. Oo.
Ubo, kabigat na ano nito.
Ganun bang ka nga? Sayaw-sayaw. So yung mga kamangyan, dahil malalim pa masyado yung tubig, hindi pa kami makapang sisid ng lato. Mahirap pa. Gawin namin, magluto muna kami ng aming pananghalian para dire-diretso kami.
Diretso, diretso. May mani pa dito.
May?
Pamangkin ko yan, wala nga dito. Hindi sa sana tayo ah.
May mani? May ano?
Baga, ano sila, gayamay sila naman.
Bunga? Saan? Ay, mga may mani pala dito mga kamangyan.
Do baka punta niyo doon sa unahan. May nag-ano dyan, may
Yan o, may nag-aano eh.
Ha?
nag-himay ng mani dyan.
Yan o.
Nabunot sila doon.
Saan nga tabi dyan?
Pasok kayo dyan. Di ba, no, Brad?
Ha?
Ah, yun. May nag-ano ng mani.
Wala nga dito mayari.
Ah, wala ba yung may-ari? Meron pala mga natanim pala itong pulang lupa na ito mga kamangyan ng ano, ng mani. Ay, nag-harvest sila oh. Nagpamitas. Ay, nagpamitas.
Bunot.
Nagabunot. Nagpamitas. Pulang-pula ang lupa dito, no? Maganda nga siguro talaga taniman ng ano to. Ng mani. Ayun oh.
Yung mani guys, oh. Daming mani. Saan na may-ari po na to?
Doon po, sa bahay po nila.
Ah. Maamot sana kami pang lagay. Bili sana kami.
Saan baga to? Di punta baga kayo doon, be?
Ano, ang dami.
Be! Punta ka nga, be.
Ito na, ano nyo na ito? Wala pa?
Po?
Nakuha na nyo na ito?
Opo.
Marami pa man tira.
Ano po, eh, ano na, hindi na po yan pwede po ang, ano po?
Ah.
Opo.
Dito.
Parang gusto mong managraw ah.
Sagrawin ko sana eh. Wala pa lang laman, no?
Kaso po, wala na pong laman yan.
Ayun. Gamba, oh.
Hmm?
Inarap ko sana sa hangin yung bukana niya.
Saan?
Sarado ka eh. Kita mo lang yan ah.
Testing tayo mga kamangyan. Puno tayo.
Ay, video mo si ate.
Oh.
Si ate, oh, video mo.
Diba?
Gabulo si ate.
Ganda ng mani dito, oh, no?
Ba?
Ganda ng mani dito guys, oh. Sarap magbuno. Ito lang yung taniman niya ng mani, eh. Marami pa. Ah, marami, marami pa siyang bunutin.
Kayo meron dito tayo? Kayo meron?
Oh?
Bad sa alat.
Oh. Maganda pala magmani dito sa klase ng lupa dito.
Maganda pala ang mani dito.
Nga. Ang pati ano kamo? Kamuti, maganda rin siguro taniman ng ano, kamuti yan.
Okay.
Kasi nga, Brad.
Nakaluyo yung ano to, gipit-gipit.
Mainit? Wala na kaya? Ang tagal pa pala yan.
Wala pa. Ah, isang oras.
Bubay sa oras.
Hindi ko ba signal?
Eh.
Pero kain dyan mamaya sa bangka na yan ah.
May pamangkin niya.
Uy, luto na yung ating limango.
Halo. Iba yun ah.
Okay, mani.
Totoo na itong mani na to, Brad. Ay, hindi pa yan.
Ito yan.
Hindi pa.
So yun mga kamangyan. Tayo ay manghuhuli, mangangapa ng lato.
Yan oh. Ha?
Oh, ako yan. Oh, ayun agad oh. Oh.
Te?
Sabi sa inyo eh.
Oh. Ay, te?
Oh. Oh, baba na dong. Tumawa eh. Sama-sama tapos matawa-tawa, makadlaw-kadlaw ka lang din sa bangka.
Lalim na yan.
Ah, ito.
May kawan.
Ito yung lato.
May ano, tupok-tupok kasi yan eh.
Tumpok-tumpok do tayo ay tumpok-tumpok.
Bagay pa na yan si Seth.
Dagalaro lang.
Dagalaro bagay pa na yan si Seth.
Oo.
Iba talaga pag may sunglass. Sunglasses.
Pati bang kulay?
Ano ha, pawala na to?
Kulang na yan.
Patunaw na?
Palusaw na.
Palusaw na.
Ang laki, no?
Dahil siguro mga nakaraan, no?
Mm. Oh, ito na kamangyan ang mga lato.
Mm. Ang daming lato, oh. Wala tayong dala kamatis. Mahal kasi kamatis, eh. Mm.
Hindi rin pwede si RJ.
Oh, mangyan, oh.
Mm. Mga kamangyan, oh, yan yung, ano, yung kanyang cellphone yung nalalaglag, eh. <laughs> Bawi-bawi na lang sa ano. Anong klase to? Seaweeds man to. Tanim pa nila yan, eh. Ayun, nakuha si Mr. J.
Galing.
Galing. Malabnaw na ang kulay ng lato. Pawala na siya. Palusaw na.
Paano mo nasabi?
Ha? Eh?
Kung paano?
Ikaw ka mo nagsama-sama ka tapos tama ka maginanyan ganyan.
Hindi nga tayo marunong maglangoy dalawa.
O, hindi maro, ikaw lang. Video ako kaya ano maka ano.
Sabi ako.
Gusto mo pakitaan kita ng ano eh, ng diving technique eh.
Langoy aso. <laughs>
Sabi ni ano, sabi ni Boy Ngiti mga kamangyan, wala man. Eh, paano nagnilangoy-langoy ka lang diyan? Anong magkaroon?
Buyiti.
Ayos naman ang Boy Ngiti kayo sa Boy Malas. You know, Boy Malas. Wala, gana-gana kasama. Kaso kasama, ako na mag-adjust talaga mga kamangyan. Ako na hindi magkasama. Kung hindi mabiyak ang puwet ko, o wala ang cellphone, kaya wala mahuli, wala makapa. Abo, ari man tao nga.
Oo, tingnan mo. Ang ganda na to.
Ito, maganda na to, mga malaki. Baka makakuha tayo mga 50 kilos na yan, di. Tapos 65 kilo na tawag dito.
Sikat.
Sikad-sikad ah. Ano pa?
Sige ako magwa maya. Malalim to yan eh.
Ito guys, nagababa siya. Hindi marunong maglangoy yan, mga kamangyan. Ah. Hindi eh.
Talon! Talon!
Talon!
Talon!
<laughs> Yan, yan, yan. <laughs> Hindi marunong maglangoy.
May ganyan!
<laughs> Daw bata. <laughs> Ya, lalim. Ya, lagot ka, oh. Nakahinga siya maluwag. Oh, langoy-langoy, oh. Naganyan ang langoy-langoy aso.
Katan pre. Ito hindi man to sibig. Ayun ang
<laughs> Langoy aso. <laughs> Sisid ka nga. Tanda-tanda lang, di pa marunong maglangoy.
Ano na ako maglangoy din. <laughs> Kunyari ko lang hindi marunong.
Marunong eh, langoy aso. Pira lang man maglangoy aso.
Mababol yung ano eh.
Galing ah.
Init.
Sako tali mo dito.
Dami oh. Dami akong kuha.
Ang dami silang kuha. Puro laglag na laglag. Diyos, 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 Diyos.
Oh,
Brad, paabot bigyan mo sa kanya sako dyan, Brad.
Oh, lampas.
10.
Oo.
Pupunta sako.
Oo.
Isako ko si Paribadudong.
<laughs>
<laughs>
Dami. Buhatin na namin isang sako na. Ang lato. Tawagin nila latok.
Latok.
Oo.
Ba't latok?
<laughs> Ewan sa kanila. Dito, tawag nila latok.
May liter cake pa gid ay latok.
Oo. Sa atin ay lato naman.
Marami na pang ulam yan.
Oo.
Marami nang mabibigyan niya may pag-uwi natin.
Oo.
Ay lato-lato iba yan.
Ay, ba yung lato-lato mo?
Ay, lato-lato naman yun, yung ganun-ganon yun. Oh. Kaya kailangan dapat talaga madamihan ang kuha natin na ito dahil maraming nag-aabang <laughs> doon sa Manggaring.
Then,
<laughs> Daming urungayo.
Oo.
Mga urungayo.
Kailangan natin damihan para
Oh, isang sako na pala yan eh.
mapagbigyan natin sila. Maliit man na sako kasi.
Ah, ang dami na yan.
pasok mo pa eh.
Ibinta na sa palengke eh.
Oh.
Doon ka sa taas. Ano yun? Hindi ko maano.
Ah, sige. Hilahin mo.
Hilahin mo eh.
Awa. Ako gali. Oh, hindi ko wala mo ko sa makakyat ha. Sa kabila.
Ang laki na kasi.
Munini.
Lalong mataas niya sa kabila, magabalintok na naman yung bangka.
Munini.
Ay, kanan.
Ah. Oh.
Baka mo makita igot-igot. <laughs> Yung ano, bunganga.
Hindi ah. Ay magasalok ng tubig.
Ah.
Ah, galing.
Oh. Oh.
Ganyan naman.
Ang dami.
Hindi magaan.
Oh, tara na, tama na yan. Ang dami na yan.
Dami na talaga yan.
Bo.
Eh, may maganda daw doon, no? Doon daw mas maganda-ganda.
Hmm.
Yung piliin natin eh. Yan.
Di, tignan bigay. Sige.
<laughs> Isang-isang lito lang kanya nakuha.
Okay. Oh, yan. Oh.
<laughs> Oh, tao ba, tao ba? <laughs> Ang hirap tulo laway niya ay. Sobrang hirap niya, tulo laway niya eh. <laughs> Ay, te.
Oh, tanggalin na ito dito. Tuyot ito dito.
Ang hingal niya.
Init.
Basa-basain lang yan.
Ang hingal niya.
Ha?
Basa-basain.
Oh, may binasa mo dito. Pasok tubig sa loob.
Mamaya, itong damit ko mamaya ilagay yan natin.
Ano yan?
Sa ikubag mo mamaya doon, di ba may ikubag doon?
Oh.
Oo. Yung sana nilagyan ng uling yun eh.
Yung isa na eh, ano yun sa tubig?
Baliktad.
Ang pagod niya.
Pila niyo si John.
John, pare.
Mamaya na,
Ang pagod niya.
Ha, muna tayo? Muna tayo?
Pagod ka? Ha?
Muna kami, John.
<laughs>
Mga isang sako, John. <laughs> Isang sako.
Dami litog?
Ayun o.
Sa bangka, dahil litog. May mga litog din pala dito mga kamangyan.
Napatay ang ano, gasolina.
Gasolina? Ay, sino ba nagamit na yan? Sinunog ko pa yan maya.
Sinunog ko pa yan. Yung wala, gintapon niya ng isang cellphone. Ngayon sinunog niya.
Tara, mga kain tayo tanghalian mga kamangyan. Dami na kami nakuha. Ano, lato oh. Ito pang hinain ng isa sa video.
Ha?
Gutom na. Oh! Oh, sarap!